Ito na yung ating malunggay. Inilagay natin sa oven ng thirty minutes sa init na hundred, hundred Celsius. Tuturugin natin ngayon ito. Gagawin nyo lang. At para mag-, mas maging pino siya, sasalain natin. Ito na, meron na tayong powder malunggay. Depende sa iyo yung paglalagay. Huwag niyong paniwalaan yung sinasabi ng iba na kapag naparami yung malunggay, eh mapait. Isunod natin timplahan yung ating breadcrumbs. Isang kilo to. Itong isang kilong breadcrumbs, kaya nang gumawa nito kahit one sack na pandesal. Maganda rin gamitin to sa mga Spanish bread para mabango siya. Lagyan natin ng kalahating kilong brown sugar. Isa rin ito sa nagpapag-crunchy sa ibabaw ng pandesal kasi may asukal siya. Melted butter, two hundred grams. Mixture lang ng maayos. Nasa breadcrumbs yung isang sekreto para lalong sumasarap ang inyong pandesal at maging mabango. Punta na tayo sa dough. Meron tayong dalawang kilong first class. Yung asukal natin, five hundred grams. Asin, thirty-six grams. Yung ating malunggay, one fourth cup. Itong ating mantika, two hundred grams. Convert natin sa cup. Sakto lang siya, one cup. Yung ating tubig, dalawang lata doon sa lata ng evap. Lagyan natin sa cup. Tingnan natin kung ilang ang bilang niya.
Bali four cup, yung isang lata two cups. Powder milk, one hundred grams. Yung ating bread improver, uh, twenty grams. Dito sa bread improver, ang nakalagay dito ay four grams lang per, per kilo. Pero hindi ko siya sinusunod. Kasi ang nangyayari, kapag four grams lang inilagay nyo, hindi siya tumatalab. Kaya ginagawa kong ten grams per kilo. Yung ating yeast, muntik ko lang makalimutan. Maglalagay ako dito ng dalawang kutsara para mabilisan lang ang pagluluto nito. Pagpapalsa. Medyo matigas siya, kaya mag-a-add pa tayo ng one half cup na tubig. Yung ating kasing mga harina, hindi pare-pareho kung mag-absorb ng tubig. Pag yung harina ay bago, malakas siya sa tubig. Hindi ko na siya itutuloy na imano-mano, ilagay natin sa mixer.